Hello?
Hello ma'am.
Kuya, ayan, naririnig na.
Opo, kanina ma'am wala.
Tatlong easy meal to, hindi kita naririnig kanina. Nasaan ka na, kuya? Oh.
Ah, medyo malapit ma na ma'am. Ma'am, anong item po yung pipick upin po?
Cheese, kuya.
Cheese? Keso?
Oo. Oo.
Gano'ng karami yan ma'am?
Isang plastic lang to, kuya.
Ah, sige ma'am. Ah, hintay na lang po.
Okay, bye-bye.
Okay.
Okay.
Sir, dyan po ba yung four A? Ando. Ayun. Carl?
Carl. Okay. Carl Benedict.
Opo.
Kaya picture ako. Kaya okay na siya.
Ma'am, may plastic pa ba kayo na iba?
Bakit bibigay siya? Papasok mo naman ata siya.
Pwede rin naman. Kaya lang, maaalog ma'am eh. Baka ma-deform eh.
Hindi.
Oo. Thank you ma'am. Guys, item pick up. Ah, mga keso na, mga keso to eh. Yung mga haba. Pero mga bar siya eh. Bar. Cheese bar. Dadalhin ng Apolonio Samson guys. At ang travel time natin twenty-five minutes. seven point four kilometers. So yun guys, bago humaba itong video na to, welcome sa panibagong episode ng Lalamove. Biyahe natin sa Lalamove. And gusto ko nga lang palang magpasalamat sa lahat ng walang sawang sumusuporta at sumusubaybay. Sa lahat ng mga nagla-like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat po. And syempre gusto ko lang din i-shoutout si Boss R G Francisco ng Matt Motorworks, kung saan lagi ako dyan nagpapagawa ng motor. Kay Boss Val Fernando ng Digital Works, kung saan galing yung mga stickers na pinamimigay. And kay Boss Jan ng Compact Towing Services. Boss Jan, baka naman. <laughs> So yun guys, hawak-hawak na natin yung item na dadalhin ng Apolonio Samson. Taco Sam?
Mini tanker to zero. Base clear.
Deadma. Yun.
Pwede yung magtanong?
Yes po. Libre naman po ang tanong.
Pero yung cheese may bayad.
Ha? Ano to?
Cheese?
Ah! Deliver.
Opo.
Bakit? Dito dinala.
Saan ba dadalhin?
Ah, sige, di bale, nandito naman yung tao eh.
Ah, meron po.
Magkano? May bayad ba ako sa'yo? Magkano po?
eighty-four thousand.
Eight. eighty-four thousand. Meron kang
Hindi ma'am, ayusin ko na lang eighty-four pesos para maganda-ganda ang tip.
cheese deliver.
Sana meron.
Paid.
Parang ang sasarap nun, no?
Mushroom, mm, mushroom meatball. Oo. Then, isa, bibigyan ko si Kuya Tip.
Yun.
Hmm, diba? Hintayin natin sumagot si boss.
Magic word. Eh, may bibigay din ako sa inyo, ma'am, pag may, may binigay kayo sa akin.
Ano?
Mamaya na. Ano pangalan nyo?
Ano po? Taco Sum. Saan ka ba magde-deliver?
Hindi, kayo mismo.
Bakit ba? Ako, bakit?
Wala. Tanong lang. Ang lahat yan, ma'am, prito?
Oo. Bigay mo kay Kuya yung meatball, ha?
Naku, nahihiya naman ako.
Kapal ng mukha mo!
Eh, kasi pinaghintay naman kita, kawawa naman, di ba?
Sige ma'am, mga thirty minutes. Mga gaano ba karami yan?
Titignan natin hanggang kailan siya matapos dyan. Sige, Kuya Roy, ako na. Para out na si Kuya. Oh.
Ay, seryoso kayo?
Singilin kita sa sunod.
No, nahihiya naman ako. Nahihiya ako. Bakit ito lang? Nahihiya ako eh. Teka lang ma'am, kaway muna kayo. Kaway muna kayo. Sticker, sticker. Baka gusto nyo.
Sige, thank you. Ano meron to?
Banggitin nyo yung pangalan nyo, kaway kayo.
Ano to?
Nagbablog po ako sa YouTube.
Wow, thank you. Taco Zoom, ha?
Si, ang pangalan mo ma'am?
Pen, Taco Zoom.
Ha?
Roy.
Angie, ikaw ma'am. Thank you.
Thank you, Kuya.
Oy, thank you rito ah.
Ah, ah. Ingat.
Nice.
Sana bukas ulit.
Order siya ulit.
Thank you po.
Guys, item drop yung cheese na galing Valenzuela. Nandito na sa Apolonio Samson. Ngayon, maghihintay tayo ng panibagong booking. And lalabas muna ako rito guys. Ito pala si kuyang nakasalamin. Lalamove po? Ah.
Oo.
Opo.
Okay na?
Opo ma'am, nandito na.
Okay na?
Opo, thank you.
Okay na. Sige, thank you, thank you.
Ano po to, sir? Ano po ito? Anong pagkain, sir? Ha? Ako.
Nakabalot naman ng maayos eh. Dinoble ko yung plastic.
Ma, sir, isabit ko na lang ah.
Sige, basta ano ah.
Hindi, safe naman to kasi pag doon, aalog eh. Baka matapon yung sabaw eh.
Ingat po, salamat.
Opo, doon na po babayaran to. Item pick up, ulam, masabaw. From Apolonio Samson, dadalhin ng Grass Residences. Guys, item pick up, ulam from Apolonio Samson, dadalhin ng Grass Residences. Tingin ko San Juan to eh. O, parang ganon. Ang travel time natin nineteen minutes, four point two kilometers. So, yun guys, tara. Biyahehin na natin to. Baka makain ko pa to.
Galing ha.
<laughs> Let's go! Guys, na-drop ko na yung ano, alin? Yung Apolonio Samson, from Apolonio Samson, dadalhin ng Green Residences. Grass ba green? O basta doon, sa may likod ng S M Car Park. Ngayon, may booking na rin ako. From Bago Bantay, dadalhin ng Pasay. Mga gamit lang daw. At sana hindi mabigat. Tara, at puntahan natin doon sa pick up location. Alamin natin kung ano yung mga dadalhin natin. Item pick up uh, from Bago Bantay, dadalhin ng Pasay sa may World Trade Center. Ang travel time natin guys, thirty-seven minutes, sixteen kilometers. Pwede na ah. Exact location Luzon. Yung entrance ng papuntang S M North, The Block.
Sir, dito po ba yung Hall A?
Ah, Sir, Gabriel Sevilla. Ano po? Galing Pag-asa.
Opo. Gab, Sevilla.
Apo, Gab Sevilla.
Opo.
Eh.
Kayo po yun?
Ah, si Missus
Ah.
Galing Pag-asa sa may S M North.
Opo. Opo.
Ito lang pa, bossing.
Oh, ito lang, sir.
Ah, okay.
Ano meron ngayon dyan, sir?
Exhibit ng mga, mga puro ano siya, exhibit ng mga food processing, mga refrigeration, mga equipment ng mga panggawa ng pagkain.
Ah. Opo.
Yes, sir. Makakita ko dyan ng mga pwede mga pangnegosyo. <laughs>
<laughs> Hindi ko pa kaya yan, sir.
Eh, <laughs>
Eto po. Teka.
okay naman na, boss, na.
Sir?
Nabayaran na ba, boss? Hindi pa.
Hindi pa, sir.
Ah, okay, okay.
one six two lang po. Naku, ayaw.
Pero ito lang naman, boss, ano?
Opo.
Wala nang iba. Yeah. Ito, boss, eh.
Naku, sir.
Okay na, boss. Thank you, thank you.
Okay na to, sir. Eh, suklihan ko kayo, sir.
Di na. Okay na.
Hindi, ibang sukli ito.
Ha? What?
Ano pangalan niyo, sir?
Alan Muere.
Wala kayong babatiin? Si Madam, si Madam Gab.
Ah! Ah, okay, sir.
Ma'am Gab, salamat po.
Ah, si, si Sir DeckTV pala to.
Oo.
Okay, sir. Ano na lang ako.
Salamat po.
Shout out na lang sa San Pablo, Laguna.
Yun. Ang mga taga San Pablo, shout out daw.
Ang mga Muere family.
Ano, sir?
Muere family.
Muere?
Yes, sir.
Ah, okay.
Thank you, sir.
Sige po, salamat, sir.
Okay po.
May nakuha na akong booking, guys. Ah, Manila, damit lang daw. Papunta na ako ng pick-up location.
Hello po?
Hello, ma'am, nandito na po ako.
Sige, wait lang kuya, wait.
Ma'am, dito sa may ano, yung uh, tent ba to, ma'am? May tent dito sa labas. Dito ba kayo?
Magkano, boss?
Teka lang, sir. one hundred seven.
Nabati ka pa?
Satya, ma'am.
Ayan, kanan ka na kaagad, kuya. Tapos, kanan ka ulit pagdating ng poste. Pagkadating mo ng poste, kanan ka kaagad. May makikita kang, ano, itim na gate na may puno ng kaimito.
Ma'am, nasa labas na kayo, ma'am. Malapit na po ba kayo, ma'am?
Oo.
Ma'am, palabas na lang, ma'am.
<clears throat> Okay. Dito na ako, kuya.
Ang layo ng pin, ma'am.
Doon lang naman yung pagbaba.
Doon lang naman yung pagbaba.
Magkano ba binayad?
one hundred ban po. Yan, okay na yan, ma'am.
Four one nine, thank you.
Thank you po. Sir, pwede magtanong, saan yung palabas ng Genti?
Saan ka ba pupunta?
Sa may Lorex po.
Kasi ito, labas na yung Jet dito. Lorex dito malapit. Ah, diretso mo yan, kumaliwa ka dyan.
Dire-diretso lang, sir.
Kakaliwa mo, pa paahon, kumaliwa ka, yun, makikita mo na yung palengke ng Lorex.
Ah, okay. Thank you, sir.
Sige, sige.